Talagang kahanga-hanga si Paulo Avelino sa kanyang pagiging aktor, hindi lamang sa kanyang kahusayan sa pagganap at sa pagiging ka-love team ni Kim Chiu na nagdadala ng kilig sa bawat palabas, kundi lalo na sa kanyang pagiging responsableng mamamayan na nagmamalasakit sa kapwa. Sa gitna ng mga pagsubok na dala ng masamang panahon, lalo na ngayong may sunod-sunod na pagbaha sa bansa, ipinakita ni Paulo ang kanyang tunay na malasakit sa mga naapektuhan. Sa kabila ng kanyang busy na schedule sa mundo ng showbiz, hindi nakalimot si Paulo na gamitin ang kanyang plataporma upang makatulong at magbigay ng suporta sa kanyang mga kababayan. Sa pamamagitan ng kanyang social media account, nagbahagi siya ng isang mensahe na puno ng pag-aalala para sa kaligtasan ng lahat. Sa kanyang post, ipinahayag ni Paulo ang kanyang pag-unawa sa matinding hirap na dinaranas ng mga tao dahil sa pagbaha at nagbigay siya ng mga mensahe ng pag-asa at lakas ng loob sa kanyang mga taga-subaybay. Ang mensahe ni Paulo ay naging inspirasyon sa marami. Sa katunayan, hindi lamang ito nagkaroon ng maraming likes at retweets, kundi dinumog din ito ng mga netizens na nagbahagi ng kanilang sariling karanasan sa mga pagbaha. Marami sa kanila ang nagbigay ng detalye kung paano sila naapektuhan ng mga malalakas na ulan at pagbaha sa kanilang mga lugar. Ang ilan ay nagbahagi ng mga larawan ng kanilang mga nasirang ari-arian, habang ang iba ay nagsalaysay ng mga aksyon na kanilang ginawa upang makaligtas mula sa masamang lagay ng panahon. Ang pagbabahagi ng kanilang mga karanasan sa ilalim ng post ni Paulo ay hindi lamang isang paraan ng pagpapahayag ng kanilang mga nararamdaman kundi pati na rin ang paghingi ng suporta at pagkakaisa sa panahon ng krisis. Sa gitna ng lahat ng ito, ang mga mensahe ng pasasalamat mula sa mga naapektuhang tao ay lumutang. Marami ang nagpasalamat kay Paulo sa kanyang pag-aalala at sinabing kahit papaano, ang kanyang mga mensahe ay nagbigay sa kanila ng lakas ng loob at pag-asa na kanilang kinakailangan sa gitna ng mga pagsubok. Ang ganitong uri ng malasakit at pag-aalala mula sa mga kilalang personalidad ay tiyak na nagbibigay ng inspirasyon sa lahat. Ipinapakita nito na sa kabila ng kanilang katayuan sa buhay, hindi nila nakakalimutan ang kanilang mga responsibilidad sa kanilang kapwa. Ang pagkakaroon ng mga ganitong tao sa lipunan ay mahalaga dahil hindi lamang nila pinapalakas ang moral ng mga naapektuhan, kundi nagbibigay din sila ng ideya sa iba kung paano dapat magtulungan at magdamayan sa oras ng pangangailangan. Sa mga ganitong pagkakataon, ang pagtulong sa kapwa ay hindi lamang nakasalalay sa mga materyal na bagay kundi sa pagpapakita rin ng malasakit at suporta sa emosyonal na aspeto. Ang pagiging bahagi ng solusyon at hindi lamang ng problema ay isang mahalagang hakbang upang mapanatili ang pagkakaisa at pag-asa sa ating komunidad.
Kaya naman, ang pag-uugali ni Paulo Avelino sa panahon ng mga ganitong krisis ay isang magandang halimbawa na dapat tularan. Ang kanyang malasakit sa kanyang mga kababayan ay nagpatunay na ang tunay na kahulugan ng pagiging isang tanyag na tao ay hindi lamang nasusukat sa tagumpay sa kanilang propesyon kundi pati na rin sa kanilang pagiging responsable at mapagmalasakit na mamamayan. Ano ang sa inyo sa balitang ito?